Isinsin.
Kain.
Edge.
Lugaw. Init.
Bakla.
Munggo.
Baka sa tarpaulin mode na. Nagmaninat.
Ayun na yan.
Amo. Ako.
Pait.
Pait ba?
Basa ang palaya.
Malunggay ampalaya kasi to ha. Yan oh.
Baka pala yung ano mo. Nakain.
Palaya ko yun ah.
Kahit daw nakain.
Mapait talaga siya kasi ampalaya.
Pait yan.
Kami lang sa tarpaulin.
Yung taas ng uric acid mo tapos munggo, tokwa, toge. Grabing kaba ko talaga sa Creamline talaga, Choco Mucho.
Daog sila. Pila na standing dai.
Paano kaya yun? Sino mananalo sa ngayon?
Wala pa mo sila naglock kuan.
Ang Choco Mucho tuna.
Pwede lang ba? Ba't Petro Gazz na ano sa top 4, no? Hindi man gaano ka marunong.
Malakas.
Ay, yung ano ba? Cherry.
Malakas sila, Day.
Ah?
Mylene Paat, dalawang Laure, si Gaston, Aby Maraño. Sila nga title dati. Amuntik na.
So talo ng Cherry kasi dalawa na yung ano nila, loss nila eh. Dalawa na ang loss nila, so fourth na sila. Tapos Choco Mucho, dalawa na yung win nila, so waiting na lang sila kung sinong... Kasi ang Petro Gazz tsaka ang Creamline, tagi isang winner na sila eh. Isang win na sila. So dapat maglaban sila ulit para kung sino manalo sa kanila, yun yung maging kalaban ng Creamline siguro.
Cherry Galang. Andun si Galang.
Kasi magdulaw niya dahil.
Paano?
Tapos, nahinaan ako sa kanila, day.
O niya, fighting for third na.
Kasi naman, ano, sa spiker ba? Ang,
Malakas, eh. Ay bang Cherry?
hindi ba? Cherry gani.
Ito din ang kalaban na dati rin.
Dahil
Hoy, dyan si Denden Santiago dati. Ah, si ano? Ah, Jaja.
Hmm?
Siguro kung nanood ka ng live kahapon, talo yun sila. Malas ka eh.
Ano ko? Simple.
Pait nga ng palaya.
Hmm? Ano na? Dito buka pa man ko nga mag-inom.
Mag-ano mo gawin?
Wala na. Mata mo ko.
eh.
Dito. Mag-inom sa taday. Kuay mo kuday. Ko na kay kuday.
Una gyapon.
Ganda ng post niya.
Ayot, alas 5 sa buntag nag-inom eh dito sa
Nakatulog na. Gani. Katulog na kay
pagbata sa alas 10 gipukaw na sad ko dahil mag-inom. Ano ba is
basta morning mo na siya dan.
Ay, pasok ka mamaya?
Meron. Sunod-sunod.
Hmm?
Merkulis sa mga di off.
Paano yan kung mag-swimming tayo? Di wala siya.
Mamaya.
Mm.
Kailan din mag-swimming?
Ah, ngayon dapat tayo mag-swimming kasi uwi mamaya hapon.
Ano ini pag ano?
Ano, pambata naman guna diya do.
Hmm?
Hmm.
No.
Hanggang maya talaga diri ah.
Eh pag dito ta sa atong giatuan kung birthday ni, di ba?
Para iso ni Baste.
Oo.
Valenzuela.
Bulacan.
Mag-swimming kami, so uwi na kayo. Ah. Baka hinahanap kayo ng ano mo, yung magulang. Di ba, Milmar? Hinahanap ka na ng magulang mo.
Bago.
Kasi may module ka, di ba?
Di ko kinain yung itlog kasi dami ko na naman pimple. Eh, itlog.
Itlog, oh.
Kasi pag kumain ako ng chicken, itlog, kung ano-ano, manok protein. Guys, lalabas lahat ng mga breakout ko na naman. Hindi na nga maganda, allergy pa.